Hi guys! Papunta nga pala kami ng probinsya. Ayan, ang daming baka. Natutuwa ang anak ko, nalilibang habang nasa daan kami. Ang ganda talaga ng view dito sa probinsya. Miss na miss ko na ang ganitong mga view. Ayan, akala mo may umuusok-usok. Pupunta kami doon kasi may pupuntahan kami na isang kaibigan. At ito na nga, malapit na kami. Ang ganda talaga ng mga tanawin. Akala mo may mga bulubundukin. Ayan. Ang ganda talaga dito guys. Nakaka-relax habang nagbibiyahe. Para siyang bulkan pero hindi talaga siya bulkan. Bundok lang yan guys. Habang kami nagbibiyahe, hindi talaga kami natutulog dahil binusog namin ang mga mata namin sa mga iba't ibang mga tanawin na matagal ko nang hindi na-experience. At ito oh, may dagat pa kaming dinadaanan. Pag ganito talagang pagkakataon, hindi talaga kami natutulog pag magbiyahe guys. Siyempre, minsan na nga lang tayo umalis, matutulog pa. Kaya sayang naman. At least sa daan pa lang, mat- masililibang na tayo. Kailan pa kaya kami makaulit pagpunta dito guys? Minsan lang kasi ito mangyari sa buong buhay namin na magpunta ng probinsya. Siyempre, kailangan din natin ng budget pag pumunta tayo ng probinsya. Dahil sa biyahe pa lang, kailangan din natin ng baon. Hindi pwedeng pamasahe lang. At pagdating natin doon, kailangan din natin ng budget. Siyempre naman, lalo na kapag kasama natin ang ating mga chikiting, kailangan talaga natin ng extra budget. Kaya bihira lang kami makakapunta ng probinsya. At kinakailangan din pag-uwi natin, may budget pa rin tayo. Hindi naman pwedeng pag-uwi natin, wala tayong budget, nga nga. Kaya pag umuwi tayo talaga ng probinsya, talagang kailangan mayroon tayong budget. Budget sa pag-uwi ng probinsya at budget sa pagbalik. Siyempre, nahinto tayo sa ating mga hanap buhay pansamantala. Thank you for watching guys. See you next video. God bless us all.